Magandang araw po, ano. Good day everyone. Bali, nandito tayo sa ating project, ano. Ang gagawin natin dito po ay magtutubero tayo. Tara, let's go at tignan po natin. Po, makikita nyo po yung ating mga kasamahan. Karating lang natin dito, ha. Nakita nyo po, oh. Nakapagbiga na po sila. Ayan pa si Retura. <laughs> Bali, ito po ay lalagyan muna natin ng plastic bago lagyan ng bakal, ano. Inuuna po na muna natin yung mga poste. Ngayon po, pag-usapan natin yung tungkol sa tubero. Ito po yung sa tubero natin, ano, naglagay na tayo, no. Ito, pakita ko lang sa inyo. Ito po yung susundin natin na plano. Pang second floor. Bali, ito po yung bathtub. Nandito yung si ano, no, bowl. Ngayon, ang exhaust po natin, yung tinatawag na vent pipe ay kailangan nandito sa tapat nito, no. Huwag po kayo matatapat dito. Pwede rin naman, pero mahina ang hangin. Kung nakatapat sana dito, yung exhaust, malakas ang hangin, ano. Tara, doon natin itatapat, ano. Let's go. Umpisahan na po natin. Dito po, ito po yung ikinabit natin. Ito na po yung sa lavatory. Kumuha tayo ng 30 mula rito sa asintada, 30 sentro. Sinentrohan po natin. Ayan po yung lapis. Sinentrohan natin siya at pagkatapos nag-elbow tayo doon, ano. Kaya makita nyo may elbow, nakatusok na siya. At siyempre dito, mula sa flooring, kailangan po ang sukat ng ilalim ng lavatory natin ay 60. Ngayon, dahil may buhos po tayo, gagawin natin 70, ano? 70 po, kasama na po yung pinaka-T. Ayan na po, naglagay na po tayo niyan. Tapos maglalagay naman tayo ng T. Pag ganyan po yung T, ano? Ayan. Yung exhaust fan po na, ay, yung exhaust po natin ng PVC exhaust, wag po ninyo padadaanin sa biga. Kailangan po tusok lang po diyan, dito po padadaanin sa asintada, no. Ayan, ilagay mo natin yan at didikit natin. Tapos maglalagay tayo ng pagganon doon. Tara, yung exhaust doon, tara, let's go.
Game na.
Ayan na, umuulan na. Umuulan na. Umuulan na.
Pagmasdan ng ulan, di pumapatak
Umuulan na.
sa mga halaman at sa mga bulaklak.
Ulan na na. Huwag natin kalimutan lagyan ng Neltex, ano? Neltex. Kabilaan lagay ng Neltex. Tapat natin maigi.
Ano kable? Extension. Ha?
Siyempre, linisin natin yung mga gilid, ano. Tapos, lagyan na Neltex. Kabilaan lagay ng Neltex. Simulan na!
Dalawa yung pinakit ko dito ah.
Yan, nakabuo na tayo. Ngayon, maglalagay tayo ng isang mahaba. Ito na po isang mahaba natin, ano, isang diretso. Pag naglagay po kayo ng Neltex, di baling makapal at pag isinalpak ang tubo, patagalin mo na ng bahagya bago bitawan. <laughs> Tagumpay. Approve. Nakapag layout na tayo ng isa, no, para dito sa CR na to. Ipapaliwanag po natin. Bali, ito po ay sa lavatory, ano. Yan. Sa lavatory po natin yan. Pagpasok ng pinto, lavatory. Sunod po, ito naman po ay konektado na po yan. Exhaust na po yan. Hanggang taas na po yan, ano. Yan. Yan. Exhaust po yan ng sa bowl at dito sa lavatory. Kasama na yan. Di baling mas maganda po ang lavatory, ang exhaust nyo ay idikit nyo malapit sa bowl para pag impact ng hangin, pagbuhos ng bowl, mabilis kaya lalabas ang hangin. Kasi kung dito natin ilagay, medyo malayo ang hangin, ano? Pag dito natin ilagay, medyo malayo po ang hangin. Pagbuhos ng bowl, matagal lumubog dahil malayo ang exhaust niya. Dito po kailangan na malapit sa bowl. Ayan, kita nyo na po, oh.